For today's video, kakabsat, heto, papunta na nga tayo sa Metrobank. Ito yung karamihan ng inaantay ng ano, mga content, content creator. Hindi man tayo kasing sikat ng iba at hindi man tayo kasing laki ng kinikita ng mga mga ka-content creator natin dyan. Pero nagpapasalamat ako sa inyo. Dahil sa inyo, meron akong ganitong kita. Hindi ko to in-upload para ipagyabang. In-upload ko to para mapanood din ng mga small content creator natin dyan na kagaya natin na mababa pa lang. Pero malaking blessing na din to para sa amin. Kaya nagpapasalamat ako sa Panginoon sa blessing na binigay para sa amin. Kaya payo ko lang sa mga kagaya natin na mababang content creator, huwag tayong sumuko. Laban lang. Kahit konti man ang ating kinikita, okay lang. Ang mahalaga, meron. Kaya pagpatuloy lang natin mga kagaya natin na content creator na mabababa pa lang. Kaya heto guys, yung kita natin, pamimili na natin ng pangregalo sa mga inaanak natin mga idol. Kaya pili tayo ng mga pangbata. Uh, thank you sa mga supporters natin dyan mga idol. God bless you all. Thank you Lord sa blessings na binigay mo sa amin. Malaking tulong na din to para sa amin. Kaya thank you. Kaya ito mga idol, samahan nyo kaming mamimili ng mga pangregalo natin na sa mga inaanak natin mga idol. Yan. Ako na lang daw yung ano, taga video. Videohan ko na lang daw yung kasama ko na, na siya na lang daw mamimili eh. Kasi mas ano siya, kabisado niya yung mga pangbata. Ito, eh, magbabayad na siya mga idol. Kaya sa mga kagaya natin dyan na small content creator, huwag lang tayo sumuko at panghinaan ng loob mga idol. Laban lang, pagpatuloy lang natin ang ating pagko-content creator. Kaya antayin muna natin ang kasama natin bago tayo uuwi. Thank you ulit sa mga ka-supporters natin dyan mga idol. Thank you sa mga suporta nyo. Ayun guys, magbabayad ng ating kasama sa kanyang pinamili. Kaya thank you ulit sa mga supporters natin dyan. God bless you all. Hanggang dito na lang muna ang ating video.